S B nineteen Pablo, sa wakas naalala na ang password sa TikTok account. Ginulat nga ni Pablo sa saya ang lahat ng kanyang mga taga-suporta sa kanyang TikTok account ngayong araw matapos itong mag-upload ng isang napaka-cute na video nito. Inula naman agad ito ng maraming mga pasasalamat na komento mula sa kanyang mga fans. Sa sobrang ang dalang at tagal nito gamitin ang kanyang TikTok ay nagbiro ang ilan supporters na sa wakas umano naalala na nito ang kanyang password at TikTok account. Dahilan kaya sa wakas nadagdagan na ang kanyang ilang mga videos. Ayon naman sa iba, tinupad na umano ni Pablo ang kanyang pangako na mag-a-update na siya lagi dito. Kaya naman nananalangin na lamang sila na sana tuloy-tuloy na ang pagbibigay ng update ni Pablo sa kanyang account. Sa video nga nito, makikita itong nakaupo habang napakasmooth na sumasayaw. Tila mapapansin naman na medyo nahihiya pa ito at napapangiti na lamang hanggang sa matapos ang kanyang video. Narito, panoorin natin.